twelve forty midnight na nga at nag-crave nga ito mga bata at ito nga nagpaluto nga sila nitong mac and cheese crab. So napakadali nga lang nito lutuin dahil nga meron itong susundan nyong instruction. So hindi na nga kayo maliligaw basta babasahin nyo lang na maayos yung instruction nito, wag lang kayong kakaliwa. Oh she! At ito ang kasama niya ay cheese powder na gagawin natin cheese sauce mamaya. Pero sa unang proseso nga ay ito ang ginawa natin, nagpakulo nga lang tayo ng tubig. At pagkakulo nga ng tubig ay nilagay na nga natin tong macaroni. Pinakulaan ko nga lang to ng mga five minutes at ito nga after five minutes ay luto na nga siya. Siyempre isasalin nga natin to dito tapos ipaparunning water natin para hindi naman siya madurog. Parang ikaw dinurog lang, aawit. At nang okay na nga yung pasta ay nirest na nga muna natin. At ito nga gagawin na natin yung procedure ng cheese sauce. Naglagay nga lang ako dito ng gatas at tubig. Ayon nga sa instruction ay maglagay rin tayo ng butter. At ito may pinakahuli sa instruction ay ilagay na nga daw natin itong cheese powder. At syempre paglagay nga natin ng cheese powder ay hahalu-haluin lang nga natin to hanggang sa lumapot. Tuloy lang natin ang pagmekos-mekos para nga hindi mamuo itong cheese sauce natin. After one minute nga na pagmekos-mekos natin ang cheese sauce at ito na nga luto na at nilagay ko na nga rin itong macaroni pasta. Hanggang dito na lang ang video na to at ako'y naantok na. Tulugan na. Good night.